Hello nang, ari na si Lumbay nang. Kasyod na sa iya biyay. Mo pini na human pag dingding nang. Sample pa kuno ini oh.
Sino naghimo te?
Si M. Churayan. Ari na si Lumbay sa iyang balay. Sa iyang mansion. Hello Lumbay, welcome to your home. Si Lumbi or si Lumbay. Karelax na niya nang oh. Kagarbo niya sang iya biyay. Nga do sakto naman nang oh, ang iya ni ka baka. So dingdingan pinisang sin siguro nang. Dire iya gipanghawanan na panahon nang. Kay kadamoy pala. Iya pinabalikan sara. Sunod dire naman kami sara. Damo pa kami dire sang obrahonon sara lat dire nang. Pero pa kami dire nakakuan, dito pa kami gikan sa kanang Juma. Nahuman na namon didto. Ang pagdaro na lang kung padaro adto.